Hello mga palangga! Ako ang inyong lingkod, Melgen Palangan. Nakakausap ninyo, nakakasama ninyo, nakikita ninyo, at tapat ko kayong pinaglilingkuran. Okay mga palangga, nandito ako ngayon sa Barangay 187, kadikit ng Barangay 145 sa pangyayari na sunog nung nakaraang linggo. At ito po, makikita ninyo ang bakas na pinsala ng sunog.
Ate, magandang hapon po. Kayo po yung naapektuhan sa sunog doon dito sa Barangay 187 na kadikit ng Barangay 145 at ngayon nandito kayo sa evacuation center.
Opo. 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 Opo.
Kayo po ba ay nabigyan na ng kaunting tulong ng ating lokal na pamahalaan ng lungsod ng Pasay?
Opo. Opo.
Okay. So, balita ko si Senator Bong Go nagpunta na po dito.
Opo.
Nakakatanggap na po kayo ng tulong ni Senator Bong Go sa ating lokal na pamahalaan ng ating lungsod.
Opo. Opo. Opo.
Nakatanggap na ba kayo? So ano po ang plano niyo ate at gaano po katagal pa kayo mananatili dito sa evacuation center?
Hindi po namin masasabi kasi yung bahay namin talaga is ano talaga, sira. Hindi pa namin maipapaayos basta-basta ng madali ng ano. Siguro, hindi ko alam kung mga isang buwan pa. Hindi dito mananatili sa sitwasyon namin.
So, okay. So ate, ilang bahay po ang natupok sa sunog?
Walo. Walo ba? Anim.
8 or 9 houses. Oo, pero ilan po ang inhabitants na naapektuhan sa sunog?
Nandito naman po nandito po, naka ano yan, nakalagay dito yung, ang alam ko kasi 76 na inhabitants, tapos individual, umabot ng 266.
Estimated ba na nasa nakatali inhabitants, 266 individuals at nasa 80 to 90 inhabitants ang naapektuhan sa sunog.
Yun lang. Opo. Opo.
Okay, nandito po tayo mga kabarangay dito sa Barangay 187, kadikit ng Barangay 146, 145, ang pangyayaring sunog noong nakaraang linggo. At ito po ang Don Carlos Elementary School Evacuation Center. Pansamantalang dito po sila nakatira ngayon sa kasalukuyan habang wala pa po sila malilipatan o kaya inaayos pa po ang kanilang kanya-kanyang tahanan. Magandang hapon po at marami pong salamat ate. God bless and keep safe everyone.
Thank you.
Okay, thank you. Marami pong salamat.